Hmm, ayan na yan. Oh.
Ano, ano?
Ayan.
Ikaw po. Hindi, nag-ano na lang tayo, nag-order tayo nun para may libre yung damit.
Alin?
Ayun no, order ka lang ng isang pizza na ano, magkakaroon ka ng damit.
Alin? Ah, yung ano?
Wolverine. Damit o mamimili ka, damit, yung laruan o yung bracelet. Ay, bracelet, yung ano.
Ilang minutes daw?
Kuya, kuya, picturean kita dyan. Sakto, sakto nga yung ilaw sa'yo eh.
Loko mo na naman si Kent eh. <laughs> Siya lang ang may gusto niyan.
Nakapag-story na eh.
Sino?
Siya, nakapag-story na. Kamukha kayo, sarap niyo pag-untugin eh.
Sabi niya, Kuya Ken, picturean kita dyan. Pero siya ang may gusto niyan. Oo nga. Dalawang itlog. Ay, kitang-kita yung ano. Hello, everyone! May mga kasama akong pasaway. Ayan. Yung isa, nag-iikot, mga ikot. Bye.